Mahal na Poong Jesus Nazareno, naririto po kami sapagkat alam namin, nababasa Niyo po ang puso namin. Alam Niyo po ang kailangan namin. Alam Niyo po ang pinagdarasal namin. At alam Niyo po ang pinakamabuti para sa amin. Salamat po at kayo'y tunay na mabuti't maawain. Patawad po kung minsan ang aming pag-iisip, ang lagi naming sagot, wala, kulang, wala kaming magagawa. Patawad po kung minsan naging maramot at manhid kami. Kayo po, dama Niyo po ang aming pangangailangan. Turuan Niyo rin po kaming makiramdam, magmalasakit, magpasalamat, magtiwala, upang katulad din ninyo, kami din maging daluyan ng himala at biyaya. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan Niyo po kami, basbasan Niyo po kami. Amen. Amen.